Parang yung video mo nasapawan na sa patalastas nila. Kung sino man yung naka, ano, nakaranas din ng iba dito na nag, uh, nagba-vlog na ano, ano palagay nyo? Magbabay ka na kasi
Adiós na.
ano ka na dito ngayon? Uh, buong isang linggo ka na. Magbabay kay Israel. Israel, walang pakialam kasi bula talaga ano niya. Ayan.
Sí, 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 Ay, no, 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 no,
Si Sira, aalis na. Prepare yung mga gamit niya. <laughs> Sapin niya sa kotse.
Ito pa. Adiós, Sira.
Ayun, makatid na naman ako ng aso. Hatid na naman yung aso na yan kasi tumawag yung may-ari na yan. Uh, kailangan na naman ng sunduin yan doon. Pero ihatid ko yan sa mga ano. Medyo malayo-layo.
Isarado na.
Dali lang. Malayo-layo din yung hatiran ko niya sa kanya. Kaya tumawag na. Na ano daw?
Alis na.
Hatid ko na rin kasi sabay, sabay kaming lalabas. Labas na sa syudad, labas naman ako sa bundok. <laughs> Para kami nitong ano, para kami nitong alimasag. Sira, vamonos! Basta yun na, maghatid ako ngayon ng aso. Kalimutan ko pala sa inyo magbati uh, muna ng magandang magandang araw. O anong oras nito napanood tong video na to ngayon. Ito yung aso. <laughs> Ano, Sira, uwi na tayo. Sunduin ka na ngayon ng tatay mo. Eh, ang aso na yun, isang linggo na yan ang nandito. Yung uh, ulit, yung vlog na namili kami sa grocery, yun yung pagsundo namin sa kanya. So ngayon, isang linggo talaga sa eksakto nandito sa amin, iniwan. Kasi, kasi nga may tawag na feria dito sa ano, sa sa Sevilla capital na yun yung taunan nila na ginagawa. So walang mag-alaga sa kanya sa bahay nila. Kasi nga lahat sila busy sa ano, pupunta doon sa tawag na feria nga. Kaya sa amin to iniiwan na uh, kami nag-alaga. So nakakatuwa rin naman kasi kami, pare-parehas kami hilig sa aso. Kaya yung mga amo, pagka aalis sila, pag matagal sila babalik, mga isang linggo o kaya mga, basta abot sila ng mga ilang araw, kami iniiwanan ng mga, yung aso nila. Meron kaming isa pa, yung isang aso na kulay puti. Ano yon? Uh, sa amin din yun iniiwan. Kaya ito naman, pagka alis yung amo niya, kung sa ano, kung may mga biyahe sila pupuntahan, sa amin ito iniiwan. Kaya sa amin ito ngayon na nag-stay ng isang linggo. Nakakatuwa nga, kasi nga, kami lahat na mahilig kami sa aso. Alam nila yon na mahilig kami sa aso dahil ay pagka nandito kami, pag nandito sila sa pag nagwi-weekend, pag weekend, alam nila yan na Pag walang tubig, nagtatanong yan kung may tubig ba sa labas kasi alam nila yan na yung mga aso doon sa ano, sa labas pag ah, pag weekend nandyan, nilagyan namin ng tubig. So alam nila yan na mahilig talaga kami sa aso. So ito kasi ang turing nila dito hindi na ano eh, parang hindi na rin aso eh. Pagka <laughs> sila nag-ano nito, parang anak na rin nila. Kasi nung pagsundo ko nito, pagsundo namin nito sa sa Sevilla, sabi pa nga sa akin, Edgar, dandahan ka lang. Parang kulang na lang sabihin, handahan ka lang kasi may aso. Parang gano'n na lang yun ng ano ya, Edgar, handahan ka lang ha. Uh, pagpatakbo. Sabi niya, alagaan nyo yung aso, mga ganyan. Parang ano nila na gaano nila kaimportante yung mga aso o mga ano ko nga yung iba, bakit uh, nakikita ko na saktan yung mga aso, mga masyadong minamaltrato. O, itong mga to dati hindi naman talaga sila ganun kahilig sa mga aso. Eh, ngayon lang sila itong taon na to, kaya yung nakaraang taon lang after pandemic, doon sila nag ano, doon sila nag uh, parang nagka ano sa ano, nagka-interest sa aso. Kasi dati-dati hindi naman talaga sila ganun. So, ito pala, magwi-weekend na naman, meron kami trabaho ngayong weekend na to. As usual kami na naman ni Miray ang ano, ang magtrabaho kasi kunti lang yung pupunta. Yung ngayon darating itong mamaya-maya konti, anak lang muna, tapos bukas naman yung ano, yung tatay at nanay nila bukas darating. So, ayan na, ano tayo, uh, vlog-vlog lang ng ganito para sa uh, weekend namin na long weekend pala to kasi uh, sa Lunes, darating na Lunes, uh, Labor Day. So kami, uh, wala kaming rally, rally <laughs> kami sa trabaho. Ayan yung ano, pagka ganito kasing may mga holiday nga dito talaga sila pupunta. Uh, ayun, trabaho talaga. So yung aso, ano na, relax na siya. So, mientras pa punta pa lang ako, ayun, uh, nagipag uh, chismisan ako sa inyo. Ingat po tayong lahat na ngayon. Parang ano, mataas ang temperature sa amin ngayon, kaya lang ma, ano, makulimlim, di ba? Yung ano namin, parang uulan siya pero wala naman, di naman nagkaroon talaga na uulan ngayon. Nagbabahay lang ngayon mga ulan niya. Sana nga bigla na lang babagsak yan na napakalakas na ulan. At least man lang makaramdam pa kami ng ulan bago mag-summer talaga. Saka dito sa highway na to, ang daming maglalakad, naglal ah, naglalakad dito. Pwede pwede ditong paspasan dito, mag uh, dadaan ka dito kasi mamaya mayroong mga naglalakad dyan. Kung pasaway pa naman, halos magpagitna pa sa ano, magpagitna dito sa kalsada yung mga naglalakad na yun. Karamihan pa mga babae.
Eh, sa bandang unahan pa, malapit sa bayan, yan yung ano, siguro, mga tao naglalakad. Siguro marami nga naglalakad kasi ano, medyo makulimlim. Tingnan natin doon ba sa banda sa unahan kung may makasalubong tayo naglalakad o may galing na dito banda. Ngayon wala pa ako nakasalubong diyan naglalakad dito. Pero sigurado to, bago magbayan, mga ilang, mga isang kilometro na lang to mahigit, may makakasalubong talaga tayo dito naglalakad. Anong oras? Alas sais kinse ng hapon. Siguro naglakad sila kasi medyo maaga pa. Kasi hanggang ang araw kasi dito pagka yung ganitong araw, ganitong ano, kahit alas nuwebe trenta ng gabi may araw pa, kaya siguro maya-maya pa ito maglalakad. Kaya natin dyan bago mag uh, pag labas natin, ay pag ano natin dyan, pagtawid natin dyan sa may mga ano yan, yung parang gumano, ano bang tawag niya? Yung medyo mataas. Tingnan natin yan. Kung meron ba talaga tayo makasalubong. Kung wala, ba swerte, walang naglalakad. Sa ngayon wala pa rin. Dito, dito yung sinabi ko. Tandaan natin dito. Aba, clear ah. Walang naglalakad. Ayan, no? Walang mga katao-tao dito. Tulog siguro. Wala sila. Ni isa, ni isa, walang naglalakad. Medyo umambon ha. May mga talsik-talsik na tubig sa ano, windshield. Maambon ng konti. Meron akong basura dito. Tapon muna, tapon muna ako. Diyan ka lang sira ha. Magtapon lang ako ng basura. Medyo umambon nga. Shh, eh, sira. Sira. Sintate. Sira, sintate.
Paupuin ko, ayaw mo po. Sira! Sira! Sira kasi pangalan niya. So tuloy-tuloy tayo sa biyahe natin. Ayun, dito na kami. Wala pa si boss. Di pa dumating si boss. Si may-ari ng aso nito, si Don Pablo. Wala pa. So iharap ko to papunta dito para makita ko siya pag darating na. Eh, ganito na lang, nakaparking ko para makita namin siya pagdating. So ibaba ko to siya para kalakad-lakad itong aso na to. Yung nakaraan ako rin na una dito eh. I-timing lang niya niya eh, na darating siya ng hindi masyado rin matagal kung nagantay dito. Pero dati nakaraang ano namin, dati nakaraan, kung nakaraan kasi ano namin dito ay medyo halos thirty minutes yung late niya. Sira, nandito na tayo. Saan tayo? Ayun, ibaba ko muna to siya para makapaglakad-lakad. Maya-maya konti Sira, baba ka no. Para pagdating ng papa mo, mag sampa ka na lang. Ito yung dito, dito kami mag ano, madalas naghahatid. Kung susundin ko to, isang beses ko dito sinundo to dito. Hindi. Doon pa sa may bar din doon. Sinundo ko to. Pero madalas dito ang meeting place namin. Ano? Sira. Sira. Ano, baba ka? No, boy, naantok. Baba ka muna. Lakad-lakad muna tayo sa labas. Tara. Dali lang. Parang uulan pa. Oh. Ito yung... Ah. <laughs> Ah. Sandali lang, sandali lang. Shh, sandali lang. Kalagan muna kita, ha? Kakalagan muna kita ng tali. Wait lang. Huwag ka munang bababa, ha? Ayan na. Oops, oops, oops. Yung aso na to, ang lahi nito ay tawag nila ito ay Breton. Hindi ko alam kung sa ano sa English itong lahi na to. Mabait, mabait siya. Malambing na aso. Ayun na, nakuha na sa ano niya. Amo yung alaga niya nga aso.
Dumating siya na mga yun, minus singko siguro, alas siyete. Tanong-tanong pa siya kung okay ba daw yung okay ba daw yung pag ano ng aso na yun. Kung napakabait. Mga alas sais media sa umaga, nanggigising na pag ano kasi gustong lalabas. Ah, tuwang-tuwa siya kasi kita yung aso niya. Ayan yun. Ah, basta ano na, ano sa kanya. Mm, namimiss ko rin yung aso na kasi mabait naman talaga eh. Pero, ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol doon sa ano. Hmm, hindi naman to basta, ma, pag usapan talaga to, hindi naman uh, mahaba-haba to. Kaya lang, i-ano ko lang to, i-ano ko lang to, shout out dyan sa YouTube, sa YouTube pala. Grabe naman yung ano, yung mga upload ko, pag pinapanood, nag, yung upload ko ay nasa mga thirty mahigit minutes, mga thirty-three, mga thirty-two, may iba pa nga dyan, di abot ng thirty minutes eh. Mahigit twenty minutes lang. So, nakakadismaya lang kasi pasukan nila ng ads nila na mas mahaba pa sa video ko. Biro mo yung isa, halos isang oras yung pinasok na ads. Yung ads nila, patalastas yan, diba? Kung tutuusin, patalastas lang yan. Pero nakakadismaya lang kasi sa kagaya kong uh, small YouTuber, sino mang-agwanta sa ano? Sino mang-agwanta sa, sa patalastas na isang oras, may forty minutes, may thirty minutes, may twenty minutes, ipasok nila dun sa isang video. Porket at monetize ang monetize kasi ang tawag diyan sa pag uh, umabot nila ng isang libo na ano subscriber. Porket ba monetize yung channel mo. Tapos yung uh, video ko pa, hindi pa masyadong hindi na masyadong nag-views, wala naman masyadong views. Sino mag, mag sinong mag ano, magtiis yan manood? Talagang mag-i-skip talaga sa ads. Kahit sinong manonood yan, mainis ka talaga kasi ang haba ng patalastas eh. I-skip mo talaga. Kahit ako, panoorin ko yung video ko kung anong pwedeng anong nangyari sa video ko, i-skip ko na talaga yung ads kasi ang haba eh. forty minutos. Please naman YouTube, huwag naman ganun na i-ano nyo, sobra-sobra naman yung ano nyo, ang advertise nyo na ipasok sa mga kagaya ko na super liit na ano na channel. Yung ginagawa ko nga lang dito, ano lang eh, parang libangan ko lang talaga. Nasanay na tayo mag-upload, nasanay tayo na mag-edit. So gayon na lang yung ano, yun ang pakiusap ko sa YouTube. Huwag naman pasukan nila ng mahabang-habang video kasi Ma- ma- mabanas ka eh, sa sobrang haba. Buti kung ano, may mga konversasyon pa yan. Gaya dito na nakikita ko parang mga konversasyon nila. So kung ano to, video ko pa ba to? Tingnan ko title, akin naman title. Sabi ko, ano ba yan? fifty minutes? Sabi ko, fifty minutes, eh, isang, eh, samantala yung video ko, ano, ah, uh, nasa mahigit tatlumpung minuto. Yung sa kanila, limampung minuto, halos isang oras na. Mayroong pasukan nilang forty minutos, mayroong pasukan nilang limam, um, twenty na minut, twenty minutos. Sino magtitiis ng nga naman? Talaga mag-skip ad ka talaga. Talagang i-skip mo yun. Kasi pag hindi mo i-skip yun, maubos oras mo dun. Lalo pa halimbawa, yung mga tang, uh, ginagawa ko, yung mga ginagawa ko sa ano, sa swimming pool na nagbibigay ko ng ano, ng mga tip tip lang, mga tips lang, no? Hmm, mga tips. Sino manonood niyan? Lalabas talaga. Imbes na kailangan ko rin naman ng konting views kasi nga sa liit natin, kailangan ko rin ng konting views pero walang manonood yan. Sino manonood yan? Skip na. Hindi ko alam kung tapusin nila yun talaga yung video nila kailangan nilang tapusin kasi ang haba talaga ng patalastas, chong. Sa mga ano naman dyan, sa nag-YouTube, di ko alam kung saan, sinong ano niyan, sinong nag-ano niyan, mga Filipino ba kayo o anong ano. Siguro kung may may translate kayo dito, please naman wag niyo naman pasukan ng maano, napakahabang view, uh, video yung uh, ano ko, vlog, kasi mababanas talaga tao. Oo, aminin namin na libre ang pumasok sa YouTube, mag-upload ka dyan. Pero wag naman yung sobra-sobra. Okay lang yung nag... Ako, pinagtiyagaan ko na yung may mga limang minuto, mga seven minutes. Kasi mayroon namang ibang patalastas talaga na ano, ano naman talaga, informative naman talaga. So, na, na, natutunan ko yun. Kaya lang, yung pasukan ka ng ganun kahabang video, hindi na yun informative. Parang yung video mo nasa pawa na sa patalastas nila. Kung sino man yung naka, ano, nakaranas din ng iba dito na nag, uh, nagbablog na ano, ano palagay nyo? Ano palagay nyo ba? Maganda nga ba yung ginagawa ng YouTube na ano? Eh, nako, eh, practical na lang no ang itong ano na to, itong platform na to na ginagamit natin. Talo-talo talaga tayo sa ano, talo-talo talaga to sa TikTok. Kasi ang TikTok maiksing video, yung iba doon talaga nanonood sa TikTok. Pero ako naman kasi gusto ko yung mga video kasi nga yung dito hindi ko naman to talaga pang uh, panghanap buhay, pang ano ko to, pang memories nga ang sinasabi ko. Pero sa ganun naman na ano, wag naman sanang pakiusap naman ulit YouTube, no?
Uh, wag naman wag naman yung pasukan ng sobrang haba. Grabe naman. Kasi porque ba't wala wala kaming ano, wala kaming power na mag ano na i-control yung patalastas. Kasi ilang beses sila magpasok ng ads doon. Hindi namin kontrolado yan eh sa nag ano, nag-upload ng video. Hindi namin kontrolado yan kung ilang video ang ipapasok nila. Sila yan. Sila yan nagpapasok doon na kung ilang video, anong video, ilang minuto ang video. Sila yan. Di, di naman yan pinili na, sige, pasukan nyo to ng forty minutos, pasukan nyo to ng fifty minutos, pasukan nyo to ng twenty minutos. Hindi kami yan. Sila mismo yan. Eh, yung kawawa naman talaga, kagaya sa amin, na hindi talaga monetize pa. Wala, wala. Yung video ko walang bayad pa yan, tapos pasukan pa ng ganun. Walang bayad pa yan kasi wala naman akong kinikita talaga sa mga vlog ko. Wala eh. So, yun lang yung ano ko concern sa YouTube ngayon na sobrang parang sobrang sinasamantala nila yung ano pagkakataon. Eh, yung may mga short video nga eh. Doon kayo pasukan ng milyon-milyon na mga views niyan. Pasukan niyo naman ganun kahabang ano. Pasukan niyo ng mahabang pasukan niyo ng mahabang video. Eh akin kung halimbawa kung mayroon ako mga million views diyan, wala akong wala akong pakialam, wala akong problema diyan. Sige, pasukan niyo. Well, may, may million views na po. Eh paano kung ano lang, nagbi-views ka lang ng mga thirty ka thirty ka tao na nanonood sa video mo. Pasukan mo ng thirty minutos din na video. Ah, uh, minutos. <laughs> Ay, talo. Shout out sa YouTube ha ulit. Sana mapansin naman yun yung ano, yung concern namin, yung super liit na mga nag-vlog. Hindi yung ano, hindi yung gusto nyo gusto. Di ba? Hindi naman kayo magalit. Timbangin nyo naman muna. Di ba? YouTube. Mga Filipino ba kayong nag-ano dyan, nagko-control sa mga pag-upload o yung mga ganyan? Please naman oh, mga kapwa Pinoy. Eh, kapwa Pinoy pa naman dito sa ibang bansa, di nagpapansinan eh. Totoo ha, yung mga Pilipino sa ibang bansa, bihira yan ang magpapansinan. Hindi ka kilala yan, walang nakikitang kapwa Pilipino yan. Okay? YouTube!
Kanina ko pa, kanina ko pa pinagmasdan yung uulan ba talaga yun, umaaraw na naman eh. Hindi siguro talaga ma, ano, nabagsak ang ulan ngayon, maambon kanina, di ba? Eh ngayon, wala. Tuloy-tuloy pa rin ang init. Mas ano, mas maaga talaga ngayon ang tag-init. Ito na lang tong kotse na to. Itong kotse na to kasi ano, parang siyang van eh. Maliit na van. Komportable siya imaniho. Gawa to siya sa ano, sa Renault. Ito yung sasakyan dito sa dito sa Europe, uh, European Union. Komportable siya imaniho. Hindi ko rin matawag siyang maliit na um, sa mga van, ito yung pinakamaliit. Okay naman siya imaniho. Ito yung dinadala namin pagka may mga sabihin ng mayroon kami mga puntahan sa Portugal, uh, So may mga lakad kami o kaya mga ano sa akin. Ito yung dinadala ko. Pag sabihin ng amo na dalhin mo yung ano, isang, kasi may pick up truck din sila. Yung pick up na ano ba, Hilux. Dalhin mo yung Hilux o yung, yung Toyota. Ano ba yung Toyota? Yun ang dalhin ko. Depende kung pag walang sabi na yun ang dalhin ko, ito talaga yung parang ito yung naka-assign sa akin talaga na may mga utos, may mga oh, umpra, mga ganyan, mga minsan personal namin na ano, may personal namin na lakad, nagagamit ko to siya. Pero di rin madalas kasi mahirap na. Ano naman, alam niyo naman dito na minsan, hindi lang minsan, silipan sa, uy, bakit laging dinadala yung sasakyan na yan? Nangumpra ng kanya, namili, o ano-ano pa. Pero ang dala, kotse sa, ano, sa kumpanya. Kaya mas maganda na rin iwas-iwas tayo kasi mahirap na. Mayari tayo sa mga marites. Meron dito kasama namin, laging na marites. Kaya ako iwas-iwas na lang din ako. Pag wala masyadong, ah, may bilin ako na uh, kailanganin ko, dalhin ko talaga. Eh, hindi naman pwede ng kotse namin ang ano, no, ang dadalhin ko kasi yung pinamili ko para naman sa, para sa trabaho ko. May minsan naman, kotse ko naman, ma, ano ko rin sa, ano, sa trabaho, pero di, di ganun kadalas. Mas madalas ako nagdadala ng sasakyan ng amo uh, sa kumpanya kung uh, may mga auto sa akin na ano na rin, sabay-sabay na lang din ni ay karga natin to. Mga ganun. Kaya yun ang iniwasan ko rin na ayoko talaga yung magsamantala kasi mahirap na. Sabi na mabuso ako dito. Hindi naman pwede na tuwing ano, ito dalhin ko. Well, may pupunta ako, bibili ako ng mga pagkain ng manok, dalhin ko, dalhin ko. Dati kasi yung kotse talagang dinadala ko eh, kaya naiba na yung ano na, nasa na siya. Nasa iba na yung dadala nun. Ako pa naman sa kotse, talagang ayoko yung kotse madumi. Ito kasi nililinis ko talaga to. Parang akin na lang din, akin na lang din, akin, akin na lang. Parang akin din talagang kotse. Kasi ayoko yan talaga yung kotse na madumi. Susuot ka ng mga ganitong seatbelt, mga dumi. Tapos salamin, dumi, hindi mo maayos makita. Kasi dito, eh, ganun sila kami metikuloso sa sasakyan. Eh, ako kasi, ayoko yung madumi nga. Kasi mandiri ako. Wow, mandiri. Ay siya.
Paalam na ako kasi pagdating ko, kailangan magtrabaho namin, magtrabaho kami ngayong gabi. Hanggang, hanggang ano kami? Hanggang Lunes yata kami nito. Nakabook na kami sa hanggang Lunes. Yan. So, magpaalam na ako sa inyo. Ingat po tayong lahat. At maraming salamat. Bye-bye na.